Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Mga albularyo kami galing sa patag ng Campo sais. Matagal na din naming alam ang tungkol sa kagubatan ng hagakhak na makikita lamang doon sa unahan. At nagpapasalamat kami dahil dito tayo napadaan. Matagal ko nang gustong makaharap ang mga demonyong ito. Basta sumunod lamang kayo sa bawat sasabihin namin at nang hindi kayo mapapahamak. Kinikilabutan man ang dalawa, ngunit napanatag ng kaunti ang kanilang pagkatakot dahil sa presensya ng dalawang mga matatanda na hindi nila inaasahan na mga albularyo din pala ang mga ito at nakasabay pa nila sa kanilang biyahe. Ngunit napatigil ang mga ito sa kanilang usapan nang biglang makarinig na naman ang mga ito ng ingay at sa mga pagkakataon na iyon hindi nakalabog ang kanilang naririnig, kundi nakakarinig na ang mga ito ng mga nababasag na salamin galing doon sa unahang bahagi ng kanilang sasakyan. Dito na muling nakakaramdam ng takot ang dalawa. Ang isang matandang babae naman may kinuha din itong itak na isa din palang babaylan. Hindi nga lamang ganun kalakas na tulad ng dalawang albularyo. Ang mga albularyo, matagal na nilang alam ang kasamaan ng mga nilalang dito sa bukirin ng Campo City. Matagal na nilang gustong makakaharap ang mga ito at mawakasan ang kademonyuhan ng mga ito. Gayunpaman, nakakaramdam pa rin ang mga ito ng pangamba. Wikang halos pabulong na lamang nitong si Tatay Joaquin.
Dumito na lamang kayo. Hayaan natin na makapasok ang mga ito dito sa loob at dito na natin papatayin ang lahat ng mga iyan. Wala ding kaalam-alam kasi ang dalawang mga albularyo na hindi tinatablan ng anumang mga usal ang mga nilalang na ito. Kaya malaki ang tiwala ng mga ito na matatamaan nila ang mga ito ng mga usal na pamako sa kanila pagtatagain ang mga nilalang kapag hindi na gaanong makakilos ang mga ito. Lalong nakapagbigay sa kanila ng pangangamba ang kasunod nilang narinig na parang mayroong matalas na bagay ang idinidiin doon sa gilid ng kanilang sinasakyan na gumagawa ng kakaibang ingay na sobrang nakakarindi sa kanilang mga tainga. Agad nang nagsimulang mag-uusal na ang dalawang mga albularyo ng mga orasyon at ilang sandali lamang nakarinig na naman ang mga ito ng kalabog galing sa bubong ng sasakyan at sumunod agad ang pagtarak ng matalas na bagay na lumusot pa nga sa loob at kitang-kita nila ang malaking dulo ng itak. Kamuntikan nang mapasigaw ang dalawang alalay nitong si Manong Talyo dahil sa pagkagulat at takot. Agad naman nawika ng matandang albularyo na si Tatay Umping. Mga demonyo kayo! Huwag ninyo kaming takutin! Kung totoong matapang kayo, pumasok kayo dito sa loob. O baka natatakot kayong pumasok. Ilang sandali, natahimik na naman ang buong paligid. Tanging narinig ng mga ito ang pagbuhos ng ulan at ang pag-ihip ng hangin sa kapaligiran. Tahimik naman ang mga ito habang nakikiramdam lamang. Wika ng isa doon sa dalawang mga alalay nitong si Manong Talyo. Nasaan na kaya ang mga iyon? Shh! Huwag kang gumawa ng ingay. Nasa paligid lamang ang mga ito at anumang oras, gagawa na ang mga ito ng paraan para makapasok dito sa loob. Ilang sandali nga, nagkatotoo na ang hinala ng albularyo dahil doon pa rin sa unang bahagi ng kanilang sinasakyan, tuluyan nang nabasag ang pintuan doon na sinisira ng mga nilalang at napatitig ang mga ito doon sa unahan ng kanilang sinasakyan dahil unti-unting sumusungaw ang ulo ng mga nilalang na nakapagbigay sa kanila ng kakaibang pakiramdam hanggang sa nakikita na nila ang mga ito ng tuluyan Nang makapasok na ang mga ito doon sa loob ng kanilang sasakyan dahil nawasak na ang pintuan doon sa unahan. Tatlo ang unang nasilayan ng mga ito dahil na rin sa nakabukas pa rin ang ilaw doon sa loob ng kanilang sinasakyan, nakikita nila ng klaro ang hitsura ng mga ito. Punan pa ng panakanakang pagkidlat na nagbigay din ng liwanag sa kanila doon sa labas paminsan-minsan. Napapamura itong si Tatay Umping dahil ang tatlong ito ay kabilang doon sa apat na nag-alok sa kanila ng tulong kanina. Wala ang matandang kasama ng mga ito na pang-apat sa kanila. Ngunit kakaiba na ang balasik ng mga mata ng mga ito at may dalang mga matatalas na bagay ang bawat isa. Nakangisi ang mga ito habang tinitigan sila ng matalim at parang nakakakita ang mga ito ng masarap na pagkain. Napalunok ng laway ang mga albularyo. Sa tingin ng mga ito, mukhang may kasama pa ang tatlong ito na nandoon sa labas ng sasakyan. At tama nga ang mga ito sa kanilang hinala dahil bukod doon sa tatlo, nasa labas din ang tatlo pang mga kalalakihan na kabilang sa mga nilalang na mga aswang na serpente. Ngunit halo-halo na ang mga pinagmulan ng mga nilalang na ito. May dugo din ang mga ito galing sa mga ninuno ng mga saltik. Wika ng isa doon sa tatlo. <laughs> Ulitin mo nga ang sinasabi mo, matanda. Natatakot kaming pumasok. <laughs> At ano naman ang aming ikatakot sa inyo? Muling naglalakad na ang tatlo papunta sa kanilang kinaroroonan habang nakikita nilang kumikislap sa dilim ang hawak ng mga ito na mga matatalas na itak. Mabilis na wika nitong si Tatay Umping. Kailangan natin na mailatag ang ating mga usal na pamako sa mga ito kapag nakakalapit na ang mga ito sa atin. Walang gumagalaw at nagsasalita na sa kanila habang nagkatitigan ang magkabilang grupo. Lalong nakakaramdam ng takot ang dalawang mga alalay ni Manong Talyo. Pakiramdam ng mga ito, parang takam na takam ang tatlong kalalakihan habang nakatitig ang mga ito sa kanila. At tuluyan nang napasigaw ang mga ito nang biglang mabasag na naman ang salamin sa likurang bahagi ng kanilang sinasakyan. Napapamura na ang dalawang albularyo at agad na wika nitong si Tatay Umping.
Huwag na! Kailangan na natin na ilatag ang mga usal. Unahan na natin ang mga ito. Agad naman na sumang-ayon ang isa pang albularyo at agad na sabay nilang inilatag ang kanilang mga nakahandang mga orasyon. Malalakas na mga usal na inilatag ng mga ito para siguradong maipako nila ng mga usal ang mga kalaban nilang iyon. Nang matapos na ang kanilang ginagawa, humanda na ang dalawang mga albularyo para atakihin agad ang mga ito bago pa makabawi ang mga ito ng wisyo, dahil inaasahan talaga nilang naipako na nila ang mga iyon. Ngunit laking gulat nitong si Tatay Umping nang makitang nakangisi pa rin at patuloy pa rin na lumalapit sa kanila ang mga ito. Tuluyan nang nakapasok na din ang tatlo pa doon sa kabilang bahagi ng sasakyan. Nanlumo bigla sina Tatay Umping at wika nitong muli doon sa kanyang mga kasamahan. Hindi tumalab at walang epekto ang ating mga usalwakin. Ano na ngayon ang ating gagawin? Mukhang hindi mga ordinaryo ang mga ito. Nasasalag nila ang ating mga ginagawang usal. May nakaharang na tubo sa kanilang harapan. Mahirapan ang mga nilalang doon sa kanilang unahan na makalapit sa kanila. Kung pipilitin ang mga ito, magkakaroon sila ng pagkakataon para mataga ang mga ito. Kaya kampante pa rin ang dalawang mga albularyo na hindi sila agad malalapitan ng mga ito. Nang makalapit na ang tatlo, nagwika pa nga ang mga ito sa kanila. Bakit parang namumula na ang mga pagmumukha ninyo sa takot? <laughs> Dahil hindi ba gumagana ang mga inilatag ninyong mga orasyon? Walang magagawa ang mga usal ninyo laban sa amin. Dahil hindi kami mga ordinaryong tao, ordinaryong mga kampo ng kadiliman. Ilang daang taon na kaming naninirahan sa mundong ito at nagtatangan ang aming angkan ng kakaibang kalasag na walang mga usal ang kayang makakabasag. Paano na ngayon iyan? Tuluyan ng humahalakhak ang nagsasalita, kaya mabilis nang kumilos sina Tatay Umping at Tatay Wakin. Agad na inabot ng mga ito ng mga pagtaga ang tatlong nilalang na nasa kanilang harapan na sobrang ikinagulat ng mga ito. Inaakala kasi ng mga ito na tuluyan ng lukuban ng takot ang mga ito at hindi nila inaakala na agaran na umatake ang mga ito sa kanila. Kaya nagkakaroon ng panandaliang pagpapalitan ng mga pagtaga. Dahil nga sa dalawang mga tubo na nakaharang, nagawa nila ni Tatay Umping na makaiwas sa mga pagtaga ng mga nilalang at nagawa din nilang makaganti ng mga pag-atake. Muling wika pa nitong si Tatay Umping.
Hindi nga gumagana ang aming mga usal sa inyo. Ngunit imposibleng hindi naman kayo tatablan ng aming mga patalim at armas. Sunod-sunod na ang ginagawang pagtaga ng dalawang albularyo. Ngunit nanatili lamang ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Nangamba din kasi ang mga ito na humakbang at lumapit doon sa tatlo. Baka maabot pa sila ng mga ito. Sa tingin kasi ng mga albularyo, parang pinaglaruan lamang sila ng mga iyon. Ilang sandali pa, muling wika ng isa doon sa tatlong nasa kanilang harapan. <laughs> Gusto ko ang mga matatapang at lumalaban. Sige nga, pagbibigyan ko na kayo ngayon. Pagkatapos ng pagkawikang iyon ng lalaking may balbas, agad na hinawakan nito ang isang tubo na nakahambalang sa kanila at walang anumang hinawakan ito at walang kahirap-hirap na binaliko ito at binaluktot ng lalaking may balbas. Sa kanilang nasaksihan, lalong nagulat ang mga ito dahil sa lakas ng lalaking iyon at batid nila na pati ang iba pa nitong mga kasamahan merong ganon din na lakas. Tawa pa ang mga ito ng tawa habang inuusog ang mga tubong iyon na nakakabit sa kanilang sasakyan. Kasing laki kasi ang tubong iyon ng kamay ng isang bata. Kaya kahit na limang katao pa ang magtulong-tulong, hindi magagawang mabaluktot ng ganon ang tubong iyon. Napamaang itong si Tatay Umping. Nakakatakot naman ang lakas ng mga nilalang na ito at bago pa muling makakilos itong si Tatay Umping, napakabilis ng kumilos ang lalaking may balbas na hindi na nila napansin ang biglang paglapit nito doon sa matandang albularyo at agad na nahawakan na nito ang liig ng matandang si Tatay Umping. <laughs> Ngayon, ano na ang gagawin mo, matanda? Nasaan na ang tapang mo kanina? At bago pa makasagot itong si Tatay Umping, agad nang inihagis na ito ng nilalang palabas ng sasakyan. Sa lakas ng pagkabalibag, lumusot pa nga ito doon sa nabasag na salamin sa may bintana at tumama pa ang katawan nito doon sa puno ng kahoy na nasa gilid ng kalsada. Kamuntikan pang mawala ng malay itong si Tatay Umping dahil sa natanggap na bugbog sa kanyang katawan. Samantalang doon sa loob ng bus, sa kabila ng nasaksihan ng isa pang matandang albularyo, agad itong muling nagpakawala ng mga pagtagpas doon sa tatlong nilalang, lalong-lalo na doon sa isang nakalapit na sa kanila. Ngunit agad na nasalo lamang ang kanyang braso ng nilalang at walang pagdadalawang isip na binali ang braso ng matanda na nagiging dahilan para mapasigaw ito ng napakalakas. At nang makalapit na din ng tuluyan ang tatlo pa doon sa kanilang likuran, tuluyan na silang binitbit at inilabas ng sasakyan.
Agad na sinugatan ng mga nilalang ang kanilang mga paa para mapatigil ang mga ito sa kanilang pagwawala. Tanging iyak at sigawan na lamang ang nagagawa ng mga ito. Ang matandang babae na isang babaylan na kasama nila, walang nagawa din ito laban sa lakas ng mga kalalakihan na iyon. Agad na kinaladkad na ang mga ito ng mga kalalakihan palabas doon sa kanilang sinasakyan. Samantalang hinahanap ng mga lalaki itong si Tatay Umping dahil nawala ang matanda doon sa kinabagsakan nitong puno ng kahoy doon sa gilid ng kalsada. Nagpaiwan ang dalawa doon sa mga lalaki para hanapin ang matandang albularyo na si Tatay Umping. Samantalang ang apat sa mga ito, dinala na ng tuluyan itong si Tatay Joaquin kasama ang dalawang mga lalaki na alalay ni Manong Talyo at ang isang babaylan. Isinakay ang mga ito doon sa isa pang sasakyan na nakaparada lamang pala doon sa unahan. Pwersahan na itinali ang mga ito at pagkatapos humaharurot na ang sasakyan ng mga ito papunta doon sa kanilang mga kabahayan doon mismo sa kagubatan ng Hagakhak. Samantalang ang mga naiwan doon, nagsisimulang hinahanap ng mga ito at inaamoy itong si Tatay Umping na sa mga pagkakataon na iyon, nawala na ito ng tuluyan ng malay, ngunit hawak at itinago ito ng dalawang mga kalalakihan. Ang dalawang ito ay dumadaan din doon sa kalsada sa kabundukan na iyon. At bago pa sila makarating doon sa lugar ng Hagakhak, nakita na nila at nasipat ang mga gumagalang nilalang. Agad na tumigil ang mga ito at itinago ang kanilang sinasakyan. Pagkatapos, mariin nilang minanmanan ang bawat galaw ng mga nilalang na mga aswang na serpente. At tama nga ang kanilang hinala, may bibiktimahin ang mga ito dahil nakita nila ang isang bus na nakaparada doon sa gilid ng kalsada na mayroong mga taong nandoon sa loob at alam nila na nanganganib ang buhay ng mga taong iyon dahil sa presensya ng mga nilalang. Kaya agad na gumawa ng hakbang ang mga ito at nagmanman sa bawat kaganapan. Hindi na inaalintana ng mga ito ang buhos ng ulan at ang malakas na pagbayo ng hangin sa paligid. Ang dalawang ito ay walang iba kundi sina Arturo at ang kanyang anak na si Arthur. Matagal na nilang alam ang tungkol sa mga nilalang ng mga serpente na namimiktima dito sa kabundukan ng kampo. Konektado lamang ang kabundukan ng kampo doon sa kanilang tinitirhan na bukirin ng sinawahan at bukirin ng bandilaan. Kaya sinubukan ng mga ito na magmanman at laging dumadaan dito sa kalsada sa kabundukan ng kampo para tiyakin ang kaligtasan ng mga taong bumibiyahe doon sa lugar.
Ngunit sa sobrang laki at lawak ng kabundukan ng kampo, nahirapan silang maaktuhan ang mga nilalang na ito. Sa ilang araw nilang pagmanman dito sa mga kabundukan ng kampo, ngayon pa lamang nila nakita at naaktuhan ang paggala ng mga nilalang. At ang isa pang dahilan, sobrang nag-iingat din ang mga ito dahil batid nila kung gaano kadelikado at kalakas ang mga aswang na serpente. Agad nawika nitong si Arturo sa kanyang anak na si Arthur. Arthur, ang dalawang ito ang unang magbayad sa kanilang mga kasamaan. Patayin natin agad ang dalawang ito at iligtas natin ang kanilang mga nabihag. Ikaw ang bahala, Ama. Gigil na din akong mapatay ang mga demonyong ito. Ngayon na naaktuhan natin ang kanilang paglabas sa kanilang lungga, hindi natin hahayaan na makawala pa ang mga ito sa atin. Nitong mga nakaraang linggo, nang mabalitaan ng mga ito ang sunod-sunod ang pamimiktima ng mga aswang na serpente sa lahat ng mga nagbiyabiyahe sa kabundukan na ito, batid nilang kumikilos na ang mga aswang na ito dahil papalapit na ang pagdating ng pulang buwan. Tanging mga aswang lamang ang nakakaalam sa mga ganitong kaganapan at batid ito ng angkan nila ni Arturo dahil sa kanilang pagiging mga aswang. Bukod sa dalawa, mayroon pang kasama ang mga ito na katulad din sa kanilang mga ginagawa na nandoon naman sa kabilang bahagi ng bukirin nakapwesto at gumagala para sana maaktuhan ang paglabas ng mga nilalang na ito. Ang kapatid ni Arturo na si Abner kasama ang ampon ng mga ito na si Nonoy. Nandoon ang mga ito doon sa kabundukan ng Campo sais, kaya kinakailangan nila ni Arturo at Arthur na kumilos na sila lamang. Ayaw na nilang tantanan ang mga nilalang na ito. Paalala naman ni Arturo doon sa kanyang anak. Kailangan natin na mag-iingat at kalkulado ang ating mga kilos at galaw, Arthur. Kakaiba ang lakas ng mga serpenteng ito dahil sa pagiging saltik ng kanilang mga ninuno na may halo sa pagiging serpente. Nakukuha ng mga ito ang kakaibang lakas galing sa kanilang dalawang mga ninunong angkan. Hindi din tinatamaan at tinatablan ang mga ito ng anumang mga usal. Napatigil itong si Arturo sa pagsasalita dahil papalapit na sa kanila ang dalawang mga aswang na serpente na nakita nilang sumisinghot-singhot na ang mga ito sa mga pagkakataon na iyon. Hinala nila ni Arturo, maaring naramdaman na ang kanilang presensya ng mga aswang na ito.
Agad na dumamba na itong si Arturo doon sa sanga ng puno at nakaabang na sa paglapit ng mga serpente. Samantalang itong si Arthur nakatingala na ito sa itaas habang tumubo na ang kanyang mga matatalas na mga ngipin at mga matutulis na mga kuko. Samantalang ang mga aswang na serpente, nakahanda na din ang kanilang dalang mga matatalas na mga itak. Nagtataka kasi ang mga ito sa biglaang pagkawala ng matandang albularyo. Natitiyak nilang masyadong nasaktan ito sa pagbalibag ng kanilang namumuno kanina doon sa matanda. Kaya ang katanungan sa kanilang isipan ngayon kung bakit bigla na lamang itong nawala at nakakaamoy din ang mga ito ng kakaibang mga baho na pamilyar sa kanila. Ngunit hindi nga lamang nila matiyak kung anong uring mga nilalang ang kanilang mga naaamoy. Makalipas ang ilang mga sandali, habang nagpapatuloy sa pag-usad ang dalawang mga aswang na serpente, biglang nakakarinig ng kaluskos ang mga ito doon sa paligid ng kakahuyan. Kaya agad na nabahala ang dalawa at mariing nakikiramdam habang nakahanda na ang kanilang dalang mga matatalas na itak. Ngunit biglang umatake itong si Arturo galing sa itaas ng puno ng kahoy na hindi inaasahan ng mga serpente. Sa bilis din ng ginawang pag-atake nitong si Arturo, huli na bago pa makaiwas ang isang serpente, naabot na siya ni Arturo at agad na napagulong ang dalawa at nagkakasubukan agad ng lakas. Mahigpit na hawak ni Arturo ang braso ng serpente na may hawak na itak at mabilis din na nagpakawala ng mga pagkalmot ang kanyang isang kamay sa katawan ng kalabang nilalang. Samantalang ang isang serpente naman, nang makita nito ang biglaang pag-atake ng isang nilalang, agad din itong kumilos para sa natulungan ang kanyang kasama na naabot na nitong si Arturo sa mga pagkakataon na iyon. Napagtanto na ng mga aswang na serpente na mga aswang din ang umaatake sa kanila ngayon, na palaisipan ngayon sa kanila kung bakit may mga aswang ang naglakas loob na kalabanin sila at gumagala pa mismo sa kanilang teritoryo. Ngunit makalipas lamang ang isang segundo, biglang inatake na din ito ng isa pang aswang. Kaya agad nagumanti ito ng mga mabilisang pagtaga gamit ang hawak nitong matalas na itak. Nagawa naman itong si Arthur na makailag sa mga pag-atake ng serpente at magawang masugatan ang nilalang. Ngunit batid niyang hindi iyon iniinda ng kalabang aswang, wika ng isang nilalang doon kay Arthur. Hmm.
Isa ka ding aswang. Ang lakas ng loob ninyong pumasok sa aming teritoryo. Pagbabayaran ninyo ang kapangahasan ninyo. Sagot naman itong si Arthur. Galing pa talaga sa bibig mo ang mga salitang iyan. Ang lakas ng loob ninyong mamiktima ng mga inosenteng tao. Dahil ang mga ito ba ang makakaya lamang ninyo? Dahil mahihina ang mga ito. Hindi kami basta't gumagala lamang sa kagubatan na ito. Nandito kami para pagbayarin kayo sa lahat ng mga kasamaan ninyo.